Bago lang sa aking YouTube channel ay link in the bio. Bang bang! Bawal tayong tumapak sa blue. Tayo. Blue. Blue. Ang dami naman Minecraft. Dito na pa ako space pa. Pati na lang dito tayo. Basta ba? Ay! Oh! Muntik na! Muntik na! Muntik ko tayo. Kailangan lang pala natin dito makahanap ng iron. Five ingots. Joke lang. Kailangan natin dito maghanap ng village. Kung matagal-tagal, comment or part two na lang. Hmm, what is yun? Kahit nakahanap, nakakuha tayo dito. Blue, di ba blue? Tama naman. <coughs> Ba't kasi dito ako inuubo, tapos dito pa ako. Kuha na lang tayo muna ng crafting table natin. Mahirap eh. Yun. Tsaka ito, ikuha natin dito yung cow. Ito. Letoy. Dito na piggy bank. Stop it, stop it, cow, stop it. Anong pa dun? Ito lang yun ako. Wala akong physical. Ay, ah! Uy, magpe-face reveal nga pala ako pagka tapak ako sa blue. Okay, taya na ako. Ito nga pala yung mukha ko. Ay. Comment or part two na lang. Bye. Sana.